That's my first time po nakita ko po ang former president. Uh, doon sa group picture niyan uh, na circulating, that was the first time po na nakita ko po siya.
Dahil siya mismo ang may hawak ng affidavit na gustong papirmahan kay Alice Guo na ipin, ipinpoint si General, si Senator Dut, si President Duterte, Senator Go, Senator Bato at si General Caramat na nasa likuran ng Pogo Operations.
No, sir.
Yan ang totoo. Huwag ka magsinungaling dito.
Kwinento lang po ni Alice sa akin lahat from the beginning kung paano po siya nagsimula pagka-mayor. At saka sa lahat po na uh, sino yung pa, sinong nag-udyok po sa kanya.
Hindi kami interesado dyan.
Hindi nga, Miss Maslog. Ala, at alam nyo, hindi yan ang tinatanong namin sa inyo.
Ba- Madam Chair, babalik ka dalawang beses sa kulungan ni Alice Guo for that purpose alone?
Senator De La Rosa.
Makipagkwentuhan? Ha? Do you want this committee to believe you? Na magkwentuhan lang? Dalawang beses ka pumunta. Anong pakay mo? Bakit ka pumunta doon?
There was a communication, Your Honor.
What communication?
There was a message po, Your Honor.
Miss Maslog, ibaba niyo po yung tono niyo in answer.
I'm sorry. I'm
Go ahead, Madam Chair.
Ano yung communication?
sorry.
Hayaan mo siya magtaas ng boses. Okay.
No, I'm I'm sorry, Your Honor.
Okay, so what, tell us about the communication.
It's just, okay, Your Honor. Uh, there was a communication of a person named A L G.
Initials of Alice Leal Guo.
Yes, Your Honor.
Okay.
There was a communication of A L G na, kum, na kumakausap po sa amin, sa, sa akin po sa messages. And also talk to the good general. So yung pong message po na yon po involved a lot of people.
Like who?
Uh, hindi ko nga po ma... Just a lot.
A lot of people, hindi mo maalala. Ay, very selective naman yung uh, memory mo. Alam mo, a lot of people, tapos hindi mo masabi ngayon. Sino? Involve a lot of people. Sinong people? Oh, takot ka na merong hahabol sa'yo after this hearing? Sino?
That communication po, Your Honor, from an A L G was telling uh, the general mga pangalan po ng mga tao.
Kaya nga, sino nga yung mga tao na yun?
Ano ano involve ano involvement ng mga taong ito? Ano ginagawa nitong mga taong ito na nabanggit mo?
Miss Maslog?
Madam Chair, hindi niya masabi-sabi dahil siya mismo ang may hawak ng affidavit na gustong papirmahan kay Alice Guo na ipin, ipinpoint si General, si Senator Dut, si President Duterte, Senator Go, Senator Bato at si General Caramat na nasa likuran ng Pogo Operations.
Yes, Senator De La Rosa.
No, sir.
Yan ang totoo. Huwag kang magsinungaling dito.
Sir, there was no affidavit po.
Ha?
That's not true, sir.
Wow. Alice, pumunta siya doon sa'yo two, two times?
Guo Hua Ping.
Pumunta siya doon two times? You may answer this or not. Basta pumunta ba siya two times?
Ah, Madam, Madam Chair, opo, two times po.
Bumisita. O, pumunta siya. Anong purpose ng magpunta niya doon sa'yo?
Um, Mister Chair, ay Madam Chair, can I consult my lawyer po?
Hmm.
Okay, you, you can talk to your lawyer.
Miss Maslog. So, ano yung kahit ilan sa mga maraming pangalan na sinasabi mong information na yan?
Yes, ma'am.
Cinite ka na namin in contempt.
I know, Your Honor.
You are here in the Senate. At kahit ubos na ang P C namin sa isang resource person, pag cited in contempt, nasa custody ng Senate, well, of course, pending this uh, uh, coordination with the N B I. So you are not only in the protection of the N B I, pati kahit ubos na ang P C namin sa inyo, pati protection ng Senate. So what is your answer to our question?
Your Honor, can I just submit the document, Your Honor, sa inyo?
Submit it now. It's three minutes to five o'clock.
I, I don't, I don't have it right now, Your Honor.
Write it down on paper. May, may papel kayo dyan, di ba?
Bakit ba ayaw mo sabihin, excuse me, Madam Chair, bakit ayaw mo ba sabihin,
Yes. S P Pro Tempore.
Be, the reason, uh, Your Honor, is that because I am not sure if that's true.
Marian?
No, no. It doesn't matter if it's true.
And, and I don't want to,
Miss Maslog, kami po magtitimbang sa lahat-lahat-lahat na narinig namin sa mga resource persons na nakaraang mga buwan, mga taon. Kami po sa komite magtitimbang alin ang mukhang totoo, alin ang mukhang sinungaling. So we just need the raw information from you. Yung ibang mga resource persons, yung ilan na ayaw sumagot verbally, sige, pinasulat namin sa papel. Submit it to us now through the COMSEC so that the committee members can see. Yeah.
Before that, uh, habang sinusulat niya, Mayor Calugay, tatakbo ko ba ulit?
S P Pro Tempore.
Mayor?
Nakapag-file na po ako, Your Honor.
For, but, Mayor,
Oh.
Opo, Your Honor.
pang ilang term mo sana ito?
Pangatlo po, Your Honor.
Pangatlo? Last term na?
Opo, Your Honor.
Malungkot ka. Di makakapag-file si Alice. No. Di na kayo makakapag-share ng couple shirt, yung bag na padala sa Suwal, padala sa pa- Bamban, di na kayo magkakapareho, no?
Hindi naman. Hindi naman po, Your Honor.
Yun lang.
Miss Maslog, nasulat nyo na ba? Oo.
Madam Chair,
Senator Dela Rosa.
just a, a- a small information na gusto ko ipa-confirm kay Miz Maslog. Sino yung taga Malacanang na tumatawag sa'yo na pupunta ka doon sa kulungan? Nagbibigay ng instruction sa'yo para papirmahin ng affidavit si Alice Guo?
Wala po, Your Honor.
Wala?
Wala.
Are you sure?
Yes, Your Honor.
Sigurado ka?
Yes po, Your Honor.
Anyway, contempt, na-contempt ka naman eh. Na-contempt ka naman. Ha? Oo.
General Macapaz, habang nagsusulat si Miss Maslog, meron ba siyang aktwal na naging ambag sa investigasyon o sa sa arrest ni Guo Hua Ping during all this time na parang may in siya ah, sa, sa law enforcement?
Aside from doon sa pagka-contact lang namin kay Attorney, Your Honors, ah, wala na po.
So wala talaga. Okay, and yet, nakasama pa siya dun sa pangalawang ah, pagpunta sa Indonesia. At nakabisita pa siya ng dalawang beses kay Guo Hua Ping sa custodial center.
Ah, again, Your Honors.
May we know, may we know, General, kung uh, totoong uh, na-reimburse yung mga gastos ni uh, Mary Ann Maslog sa P N P I G?
Senator Joel.
No, Your, no, Your Honors, no.
Wala, wala ni singko na ginastos tayo para sa kanya.
Wala po, sir. Wala po.
Okay, mabuti yun kasi may peace of mind yung taong bayan na hindi tayo nagwaldas ng salapi.
Yes, sir.
Isang pugante.
Madam Chair. Yeah, G- General, yung pangalawang pagpunta ni Maslog, ni Miss Maslog sa Indonesia, nagkita kayo?
Senator Sherwin.
General?
I think, yes, yes, Your Honor. Uh, pumunta siya doon, I think doon na sa, doon na sa the place where, where we took Alice. Kasi si Alice na ilagay doon sa ibang building, yung unang yung unang briefing na pinuntahan namin ni Secretary pati ni Chief P N P was a different building kung nasaan kung saan si Alice nakalagay.
Pero nagkita kayo sa Indonesia.
Yes, Your Honor. Nakita ko siya pero hindi siya kasama sa party.
Hindi hindi niyo siya pinapunta doon.
Hindi po.
So ano ang ginawa niya doon nung pagpunta niya doon? Ano ang naging papel niya doon sa pangalawang pagpunta sa Indonesia?
Uh, Your Honors, please, uh, hindi ko po talaga maintindihan kung bakit siya nandun. Kasi kasama ko, unang-una, kasama ko na si kasama ko na si Secretary that time at pati si Chief P N P.
Kasi ang sabi niya na itong mga trips niya i-reimburse ng gobyerno. Kaya impression namin merong impre- meron tong permission sa inyo. Kaya siya pumunta doon.
General.
Wala po, wala po, wala po, Your Honors.
Saka General, uh, before Senator Joel, General, kahit nung pangalawang pagpunta sa Indonesia, batay sa sinabi nyo, parang nagulat kayo, nandun na naman si Miss Maslog. And yet after that, nung ibinalik na si Guo Hua Ping dito sa Pilipinas, pinacilitate nyo pa yung unang pagbisita sa kanya sa custodial center. For someone na parang may ginawang irregular dun sa pangalawang bisita sa in, pagpunta niya sa Indonesia, naka isang bisita pa siya kay kay Guo Hua Ping na kayo ang nag-arrange. So uh, before I uh, call on Senator Joel, General, m- muli, bago ko matanggap yung papel galing kay Miss Maslog, anong impormasyon ang ibinahagi ni Guo Hua Ping nung debriefing? Para uh, isang huling pagkakataon mula sa inyo na kayo ang sumagot sa komite at hindi lang yung isusulat ni Miss Maslog.
Uh, Your Honors, meron pong uh, nire-reveal si uh, si Miss Alice na ongoing po yung validation namin sa ngayon.
Hmm.
At hindi ko po pwedeng maisa, maisabi dito sa publiko dahil po baka makompromise lang yung lakad po. Marami pa pong vital information na ibinigay niya sa atin na kailangan pa po namin talagang i-revalidate, and aside from that, hindi pa po ito cleared as in na for public consumption. Kaya po ako humihingi ng if possible, Pupunta po ako dyan para sasabihin po sa inyong lahat kung anong ongoing na investigation na ginagawa pa po namin ngayon.
Unfortunately. For the record ulit, ah, bago si Sena, sina Senator Joel at Senator De La Rosa, for the record ulit, General, tinatanong ko lang naman sa inyo, sabihin nyo what she said, what Guo Hua Ping said.
Madam Chair.
Senator Joel and then Senator De La Rosa.
Madam, yeah, yes.
Very quickly, uh, Madam Chair. General, kanina, uh, binanggit po ninyo, no, yung sa debriefing, hindi nyo ba nga ka- kaya kamong uh, ilabas in, in, in public. Ito po ba is the same information na ibinigay sa inyo ni Mary Ann Maslog that led you after knowing na wala pala siyang matutulong dun sa pag-aresto at dalawang beses pa siyang nagpunta ng ah, Indonesia, eh dinala niyo po siya dun sa custodial center, doon sa Crame. Pareho po ba itong information na ito?
Merong nagkapareho, sir. Meron din pong hindi. Your Honor, please.
Okay, ano yung nagkakapareho?
Uh, sir, uh, as I have said, uh, yung mga information na yun,
Kahit general lang, kahit general lang, ah, kasi it would give us an idea na hindi kayo talaga masyadong hindi kayo masyadong na, nagoyo to the bones kasi hindi ho namin ma hindi namin kayang liripin.
Mm.
Ako'y Tagalog ako, Pil- taga Bulacan po ako.
Mm.
Hindi namin kayang liripin na at hindi namin kayang arukin yung inyong intelligence na dalawang beses o yung once nga lang eh na papapasukin niyo siya doon, sasamahan niyo pa siya. Ang lakas ng loob niyo na gawin yon kasi there must be something. So, it's very irregular eh. So, we wanted to find out what it is. What made you believe na this uh, fugitive will actually uh, be an asset or will actually help your cause, Your Honor, Mister General?
<clears throat> yes, uh, Your Honor, please. As much as I want to reveal to you everything, Your Honors.
All right, General, if I if I may interject po, General, sir, if I may interject.
Merong, meron kasi tayong,
Sige, kung ganun pa rin po ang magiging sagot natin.
ma'am, yes, Your Honor.
And before I call Senator De La Rosa, akala, akala ko nga mas marami pa tayong matututunan <clears throat> at this point kay Miss Maslog kesa kay General. Mas mas konti pa pala because the single uh, piece of information written here, hindi marami, hindi konti, ay iisa lamang. It's the single word or name na Faeldon. Faeldon, yun lang. Yun lang. Anong ibig sabihin ng Faeldon, Miss Maslog?
Miz Maslog, tinatanong na rin ng aking mga colleagues, yun ba yung dating B O C?
Um, Faeldon po. Di ko po siya kilala. Faeldon lang po.
Bakit nyo sinulat kung hindi mo siya kilala?
Na, no, hindi ko po siya kilala. Nabasa ko po yan. Nabasa.
Okay, sa saan nyo nabasa?
Actually po.
Tangina.
Okay, can I talk to my lawyer for a second, Your Honor?
Uh, I'm just asking you why you wrote this.
You have been consulting your lawyer a while ago. Since we were not as- uh, asking you questions. Kanina ka pa nakikipag-usap sa abogado mo eh.
So why did you write this word, this name, Faeldon? Anong ibig sabihin?
That, that um, I think po, isa lang po yan sa mga names po.
Okay.
And Your Honor, I'm, I'm sorry po. I, I don't think I have the right po <laughs> kasi hindi po ako sure.
No, it's not a matter of it's true or not.
Hindi, sa mga names, Your Honor.
Gaya ng sinabi ko kanina, yung komite magtitimbang niyan. Ang tanong lamang ay anong sinabi? Ano yung sinabi?
Your Honor, I can't. I'm <laughs> sorry, Your Honor.
Why not? Why can't you?
I, those are names po that not validated and, and, and I'm not really sure, Your Honor.
You are not, oo, uh, why, i- i- sabi mo nga, they are not validated. Hindi mo naman trabaho ang validation. Tulad ng hindi mo trabaho no na kasama sa operation ng pag-aresto kay Guo Hua Ping.
Yes, Your Honor, I know that, Your Honor, but these people, Your Honor, are are in position and I, and I don't, kasi po, hindi po ako, Your Honor, I can't.
Oo. Why are you crying, Miss Maslog?
Kasi <laughs> wala po ako sa authority, Your Honor.
Madam Chair, Madam Chair,
Senator De La Rosa.
ah, na, sabi mo kanina, nabasa mo. Nabasa mo lang yan. Yung file doon, nabasa mo lang. Saan mo nabasa? Saan mo nabasa?
Doon po sa communication nga po between uh, yung certain A L G po.
Anong communication? Certain A L G.
Opo.
So meaning Alice Guo.
Ah, I will not, hindi ko po alam. Basta A L G po ang nakas...
Hindi mo kaya nabasa yung pangalan na yan doon sa prepared affidavit na gusto mong papirmahan kay Alice Guo? Ha?
Your Honor, wala po akong papipirmahan kay Alice, Your Honor.
Huwag kang magsinungaling. I have A one information.
Alam ko. Kaya sabihin mo na kung sino yung nag-utos sa iyong taga Malacanang na papirmahan yung affidavit na yan. Twice ka pumunta doon kay Alice Guo para kumbinsihin siya. Sino yung sa Malacanang nag-utos sa'yo?
Your Honor, I did not convince Alice po to sign any document po, Your Honor.
You are a liar. Ah, you are a liar. Eh, expected naman yan eh. Na, na, naisahan mo nga ang gobyerno twenty, how many years ago?
Mister Chair,
thirty years.
Naisahan mo na nga yung gobyerno noon pa, ngayon pa.
Marian, uh, natatakot ka ba sa buhay mo pagka uh, dinivulge mo yung mga pangalan?
Yes, S P Pro Tempore.
Eh, namatay ka na dati eh. Di ba? Natatakot ka ba sa buhay mo? Ha? At divulge mo yung pangalan. Eh, nagpag- <laughs> namatay ka na dati. Oh. Ano? Come on, please divulge all the names that you know. Sige na. We're waiting.
And if I may, S P Pro Tempore, starting with the word, the name Faeldon, sa anong konteksto nyo narinig yung pangalan niya?
Actually po, I think si si Faeldon was in um, Bamban.
Mm-hmm.
I think he lived in Bamban.
Mm-hmm.
And uh, apparently po, Mister Faeldon and I think his wife also, nandoon po sila sa Bamban.
Mm-hmm.
Uh, and ito po, this information actually, in fairness din po, na-mention din po sa amin, sa akin ni Miss Alice.
Okay.
Uh, they were invited to go to Davao.
Mm-hmm.
Uh, Madam Chair, I see,
Motorcycle.
S P Pro Tempore?
I see uh, Alice Guo in disbelief.
Sandali lang.
Yeah, we can, we, Madam Chair, perhaps we can ask.
So could we ask, yes, uh, as, uh, as S P Pro Tempore is indicating and the majority leader has asked, Guo Hua Ping?
Alice Guo. Yes, aside from a facial response, uh, verbal response would
Mm-hmm.
Is it true that you mentioned the name of Faeldon?
probably be needed.
Ah, Madam Chair, ganun po yun. Um, meron pong isang picture po with the former president po and me, ah, nag-group po na circulating before. Yan po yung kinukwento po. Yan yung isa rin po na pagkwentuhan po namin.
Mm-hmm.
Na that, that's my first time po nakita ko po ang former president ah doon sa group picture niyan ah, na circulating. That was the first time po na nakita ko po siya. Ah, doon naman po siya na-mention po ni Miss um, Ni Ma'am kanina, Ma Maslog.
Maslog.
Um, kanina naman po na regarding po kay um, Mister Nick Faeldon naman po. Mister Nick Faeldon naman po talaga nasa Bamban.
Mm, so Nick Faeldon ito.
Meron po siyang goat farm po sa Bamban.
Mm. Goat farm.
Yes po, goat farm.
So kayo may babuyan, siya naman kambingan.
Ah, wala naman po kami any transaction pero may goat farm lang po. Nag, na- may goat farm lang po siya sa Bamban.
Goat farm. Okay.
Yan lang po.
Ma- Madam Chair.
Okay. Senator De La Rosa.
Yeah. And can I confirm to from Alice Guo? Yung tanong ko kanina, meron akong A one information na natanggap about that affidavit na dala-dala ni Maslog. Meron akong impormasyon. Ah, yeah, confirm or deny lang from you. Hindi kita pinupuwersang sagutin. You can ask the advice of your lawyer. Pero tinatanong ko lang para mabigyan ng ah, katuturan itong lahat ng sinasabi.
Ah, Madam Chair, um, doon sa question po sa akin ni ni Sen Bato po, ah, I remain silent po. At meron pa po akong kadagdagan po na answer po pala doon sa na-mention po ni Ma'am Maslog kanina na invitation ng Davao. I just want to clarify. Wala pong nangyaring invitation po ng Davao.
Mm.
Wala po akong kakilala. At yung picture na yon ay nag-iisang picture lang po yon, July twenty-two to be exact, twenty twenty-two.
Mm.
Hindi na po presidente si former president that time.
Mm.
Um, doon sa group picture po, I, I think and I believe po na circulate naman po talaga siya. Ah, kumalat po siya sa social media. Pero that was my first time po na nakita ko po siya. Ah, hindi po, si former president po.
Ah, okay.
Uh, before we continue, I, I will call Senator uh, Sherwin.